Yun. Ang dami ng snow dito. Nasa east side ako, east side. Susundo tayo. Ayan, susundo tayo ng papunta sa airport.
Your destination is on the left.
Ayan.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Yun, dito na tayo. East side to ah. Ang ganda ng bahay dito, no?
Say hi.
Charlie, where are you?
Say hi, Kuya Dylan.
Hi.
Hi to Kuya Dylan.
<laughs> Hindi kita si Charlie. <laughs> Pagbaba na lang ng airport yan.
Ah.
Because it's too dark.
Oo, dark. Oh, parang kasi Dylan magsalita ah.
<laughs> Pare-pareho sila ng accent.
<laughs> Oo nga eh.
Mga, pa- mga pare-pareho ng accent, eh, no?
<laughs> Si ano, hindi kita eh. Ayun.
Hello. <laughs> Good.
Charlie!
Charlie, say hi.
Say, say hello, Charlie. Oh, di ba? Papunta ng Mexico yan, ah. <laughs>
Ahí está.
Ayan, oh. Ta Tay, enjoy yan, ay, ah.
Hi.
Sa Mexico, ah. Sa Mexico, ah. Ayan, oh.
Arriba, arriba.
<laughs> Baka.
Thank you, thank you.
Ayan, oh. Enjoy, ah. Sa Mexico, ah.
Thank you, thank you.
Inay.
<laughs> Vámonos, señorito, señorita.
<laughs> Sige po. Okay, ingat. Tapos na. Nagdalawang balikan ako. Ayan. Ay, tatlong balikan pala. Marami yung bagahe nila. Ayun, pagka ano, uh, magpapahatid kayo o susundo kayo na airport, susunduin yun. Message lang kayo pag may time tayo. Ayan. Ah, yung kasing kasama ko sana, eh ano, may ginawa. Ayun. May importanteng ginawa kaya nagtatlong balik tuloy ako. <laughs> Pero pagka ano, pagka balik nila, yon, kakausapin ko yung isang tropa na ano, na may pick up o kaya yung isang tropa din natin na uh, may seven seater na sasakyan para ano, kasi marami sila eh. Ayan. Kaya, kaya ngayon, nagtatlong balik pala ako, tatlo. Pero ang maganda kasi, mahaba yung time nila. Ayan. Ma- ang flight nila alas dose pa eh, mag-alas diyes pa lang. Kaya yun. Tamang-tama yung oras nila. Ayan. Mexico, pang mayaman, di ba? <laughs> Uwi na tayo.
Yun. Dito na tayo sa bahay. Ay. Medyo ano, parang na, kung napapansin nyo, no, parang hindi ba napapansin? <laughs> Parang naiiyak, napapaluwa-luwa ako kasi grabe. Nakakwentuhan ko si tatay. Nakalimutan ko tanungin yung pangalan ni tatay. Yung kanina yung hinatid ko sa ano, sa airport yun. Yung paano siya nakapunta dito, tapos yung mga anak niya. Yun, mga successful na. Alam niyo yung napipil ko na yung pangarap ng lahat ng magulang, ayan, eh, nakita ko sa kanya. Yung pangarap ko ah, yung pangarap ko, nakita ko sa kanya. Kaya habang nagda-drive ako kanina, tinitignan ko si tatay, sabi ko, sana pagdating ng araw, ako maging ganyan din katulad mo. Grabe. Yung makikita mo yung mga anak mo na successful. Tapos yan, tingnan nyo, nag kakasal kasi yung anak niya sa Mexico. Yan. Yan. Alam niyo yun, yung sila nanay at tatay na kanina na talagang masaya sila na ano, na nararamdaman ko, nararamdaman ko na napaka ano, napakasaya nila na makita nila yung mga anak nila na ganyan. Pati ko, sabi ko habang nagda-drive ako, sabi ko, Panginoon, sana maging ganito rin yung kung ano man yung mangyayari sa akin, yun yung gusto ko. Kaya may bago akong idol si tatay. <laughs> Grabe, grabe. Habang nagda-drive din ako pabalik dito, mal, maano ako eh. Alam mo yung parang maluwa-luwa ka na hindi mo ma-, ano, hindi mo lubos maisip na grabe ang galing ni tatay, nagawa niya yung ano, yung pangarap ng lahat ng magulang na maging maayos yung anak nila, maging may bahay, maayos, maayos yung pamilya, di ba? Grabe, sabi ko, sana, sana, sana maging ganyan din ako. Sana kung ano yung nagawa ni tatay, eh, magawa ko rin. Ayun. Magsumikap, tapos yun, para sa anak, ganyan, grabe. Kaya yun, may bago tayong idol sa Regina. <laughs> Kalimutan ko sabihin ang pangalan ni Tat. Tanong, tanongin yung ano, kasi nagkukwentuhan na kami. Nakatatlong balik ako. <laughs> Una yung si Pareng Allen, yan. Si Pareng Allen lagi nang nanonood sa akin sa Carino Family, yun. Kaya kinontak niya ako, yun. Tapos sunod na hinatid ko naman yung isang kapatid niya. Tapos ngayon, yung pamilya ng kapatid niya, tapos yun sila nanay, tatay, yun. Kaya yun, nakakatuwa. Nakakatuwa, nakakatuwa yung pamilya. Alam mo yung Pakiramdam mo na ano sila, matagal mo nang kakilala na ano, pa, mabait. Ramdam mo naman yan eh pag na-meet mo yung isang tao na talagang ano sila, maayos sa pamilya, mabait yun. Kaya yun. Nakakatuwa, <laughs> nakakatuwa lang na, alam mo yun, nakakatuwa na yung etong sideline na to, eh, nakakatuwa na may makausap kang at makakilala ka ng mga Pilipino, di ba, na ganyan yung ano, istorya. Yun. Kaya yun. Medyo emotional lang ako kasi grabe. Habang talagang ano, kung hindi, hindi ko talaga ano, habang nakaupo si tatay, alam mo yung isang mata ko nakatingin dito sa sabi ko, pagdating ng araw, pagdating ng araw tay, magiging parehas din tayo. Kung ano yung goal niya, yun yung gusto kong tahakin eh. Yung makita na okay lahat yung mga anak ko. Okay, maayos, yung ganon. Yun yung goal ng lahat. Sa tingin ko, yun yung goal ng lahat. Kaya, yun, nagkukwentuhan kami tungkol doon sa ano, talagang grabe. Grabe. Kaya masaya ako ngayong araw na to. Ah, isa siya sa ano, alam mo yun, isa siya sa i-cherish kong ano, nangyari sa buhay ko na may ganon na yun yung nagpapaalala sa akin lagi na basta na ano, tuloy lang, tuloy lang, tuloy lang yung pangarap para sa pamilya, para sa mga anak. Grabe. Grabe talaga. Yung ano, hindi ko lub- <laughs> grabe talaga. Alam mo yun, nakikita mo yung gusto mong mangyari sa buhay mo, yung ganon, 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 nakikita mo sa isang tao kung ano yung gusto mong mangyari sa buhay mo, di ba? Grabe. Wala. Ang galing talaga eh. Ang galing nitong araw na to. Kaya yun, ah, breakfast na tayo. Parang tulog pa yata yung mga bata. Ayan. Alas diyes na, alas diyes. Ayan, ah, breakfast, tapos mamaya na lang ulit. Grabe talaga. Enjoy sa Mexico tayo na eh. <laughs> At paring Allen. At sa mga kapatid mo. Enjoy sa Mexico. Good morning. Papasok na sila sa school. Dave, okay na? Ulam namin. Skinless longganisa na homemade. Kami gum- <laughs> kami nagtimpla nito. Si Lani, yan. Yan. Tapos yung igado na walang sabaw.
Tsaka tong pansit-pansita na chow mein. Kagabi yan eh. Kagabi. Ayan. Si Dylan ah. Ah, five minutes? Five minutes na lang. Ayan. Going na, going na. Ayan. Walang snow. Ay, doorbell. Ayun. Sabi na nga ba, eh, Amazon, ang lamig. <laughs> Wala akong ano. Ang lamig. Teka lang, paano to? <laughs> Yun. Grabe ah. Maulan. Pero bukas to, ang forecast ng weather is sobrang snow. Tuloy-tuloy na, puro minus na, double digit minus sa mga susunod na linggo. Ayan. Susundo tayo kay Lani. Sensya na kayo sa mukha ko. Nakaupo ako ng, alam niyo, nakaupo at nakahiga ako ngayon kasi rest day ko. Chill-chill lang. Ayan.
Saan yung...
Saan ang books na bibilin mo?
This one or this one?
Saan?
This one or this one?
Oh, nineteen dollars.
nine twenty-five and then?
nineteen dollars. At this one,
This.
Edi eighteen fifty.
eighteen fifty.
O, bilang mo yung pera mo. eighteen fifty.
O, bilangin mo yung pera mo.
Can you, can you check?
O, bilangin mo. Muro ka. Tapos maghugas ka ng kamay dito.
I don't know how to do coin.
eighteen fifty lang.
O, yan. O, ah, ito, turuan kita. ten dollars. ten. O, ten mo. Add mo. ten.
Ten,
This is two. O, magkano? two plus ten.
um, twelve, twelve,
O, two plus ten. twelve. Ang galing ah. Plus two.
<laughs> fourteen,
Oh, isa pa. Plus two.
<laughs>
Ano?
sixteen,
Ang galing. Plus two.
<laughs>
Ano?
eighteen,
eighteen. Plus one dollar. one.
uh, nineteen.
nineteen na yun.
Oh, nineteen.
O, eighteen fifty lang. Ito na lang. O, fifty, twenty-five cents pa.
Okay, here.
Ito na.
eighteen. Oh, yan. twenty-five cents. twenty-five cents.
O, eighteen.
eighteen fifty.
Yan ang bigay mo kay teacher mo.
Oh. Ito, tago mo to. Money mo pa yan.
Lagay mo sa wallet mo.
Lagay mo sa wallet mo. Dalawang libo. Ang mahal naman ng libro din dito, no? nine twenty-five. Pokemon Notebook. twenty-two fifty. Grabe. Ayan. At least mahilig siya sa libro.
Mahilig din naman sa libre si Dylan eh. Ayan. Bali, di kami magluluto ngayon. Naalis kami. Pupunta kami sa birthday. Yan.
One more thing.
Ah, birthday ng mama ni, ano, ni Ken. Pupunta tayo doon. Ayan. Makikikain kami. <laughs> Ayan. Grabe yung ano, no, panahon, no? Sobrang gloomy, oh. Parang ang dating niya, parang, ano, parang fall, no? Ayan. Oh, biniling mo na yung pera mo?
Yeah.
Nalagay mo na sa ano mo, sa bag. Para hindi mo siya makalimutan bukas. Tapos maghugas ka ng kamay.
I did.
Maghugas ka na ng kamay? Hindi, hinawakan mo uli eh. Oh.
I already did.
Hugas ka uli ng kamay.
I did.
Ano ba? Yun, mamaya-maya ano. Alis kami. Ah, magbasa pala tayo ng mga ano. Comment. Yan. Basta tayo ng mga ano. Mga ibang comment. Magsa-shoutout pala tayo. Shoutout lang. Yan, dito tayo. Habang, you know. Ano ba tayo? Yan. Shoutout tayo. Yung mga nag-comment lang dun sa ano. Sa, ano ba to? Sa latest vlog natin. Hanapin natin. Ay, doon pala sa ano, sa yung mahirap na desisyon, yung sobrang daming comments. Pero hindi ko na masyadong babasahin yung mga comments kasi ano na lang natin, shoutout na lang natin yung mga nag-comment. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Ang daming comment nito. Ayun, kinakain mo, Dylan? Dylan? Tinitingnan niya yung tindahan niya. Yun, shoutout kay Jerry O. Yan. Summer. Sabi niya lang, magbabasa tayo ng, ng paunti-unti ha. Sabi ni Summer, hi Ading, normal lang yan bilang magulang, hirap mag-let go sa mga anak, puro let, pero let them decide and just support them on what they will do in the future. Yun. Good, good thing Lian considered your suggestion. Good luck to her. To her, mabilis na lang yan. College, university, here comes Lian. Sa ngayon, keep making great memories with your children and Lani, of course. You know?
Mm.
Ayan, Dylan. Sa taas? Okay.
No, not that, not that, not that, not that.
This one?
Yeah.
Kanyang tindahan. Oh, one. Mamaya kakain tayo sa birthday. One lang.
Ayan. Tapos, Marisa Timbresa, yan. Ian Tolentino. Oh, best friend Ian to ah. Sabi niya, you're old, tagal mo na, sobra sa, tagal mo na, sobra sa Canada, mali pa rin ang mag-advise. Pinabili ng brand new agad si Pabebe. Tinawag mo pang Pabebe si Crystal. Ayan. Ah, yun, ah, siguro, Ian, di mo yung siguro masyadong nalalaman yung sitwasyon nila. Ah, different situation, different kailangan yung gagawin mong solusyon. Yun yung pinaka magandang solusyon para sa kanila ngayon. Kaya, yun, ah, kaya yun ang pinili nila. At yun din ang nai-advise natin sa kanila. Ah, yun, kaya hindi ko na lang masyadong i-depend yung decision nila, Crystal. Ah, siguro naman malaki ka na, matanda ka na. Kaya siguro nila pinili yung decision na yun. At yun yung pinaka, ano ba yun, tinatawag ng sitwasyon. Yun yung pinaka decision na maganda sa sitwasyon nila ngayon. Yun. Kaya yun na lang. And nabasa ko rin yung ibang mga comment na tungkol dun sa ano, sa vlog namin na sabi pinagtatawanan daw yung mga basher, yung mga comments ng mga nambabash. Ah, wala ba kaming karapatan na tumawa para sa mga ganun na wala namang kwenta o wala namang magandang sasabihin tungkol sa amin, nila Marvin, nila Crystal, di ba? Pag kami bang gumawa ng ganun sa inyo, ano bang magiging reaction nyo, di ba? Eh, tumawa lang na, tumawa na lang kami kaysa naman umiyak kami o damdamin namin yung mga pangit na comment nyo, di ba? Kaya, yun, tinanggap lang namin, tinawanan na lang namin. Kaya, sa mga nagsasabi na, ayun, na gano'n na daw yung ugali, ah, wala, ganun talaga eh. Ganun talaga. May gawin kang maganda, may gawin kang iba, may masasabi pa rin sa'yo. Gawin mo na yung gusto nila, may masasabi pa rin sa'yo. Gawin mo na yung ayaw nila, may masasabi pa rin sa'yo. And hindi naman siya yung criticism na comment na talagang maayos eh. Pag binasa mo kasi yung mga comment ng mga tao na yun eh, puro ba talaga pambabash o pang negative. Kaya ano pa magagawa natin, di ba? Talagang ganun talaga. Ayan. Kaya good luck na lang sa inyo <laughs> sa mga nagko-comment na gano'n. Ayun.
Ching Kit Girl, yan. Shoutout sa'yo. Lorna Oliveros, Dennis Raimundo, Ans Family Vlog yan. Shoutout sa'yo, Ans Family Vlog yan. Message kita minsan. Paul Domingo, yan, taga Saskatoon. Sana ma-meet ka namin dito sa Saskatoon. Follower mo kami since twenty twenty-one. Nung nasa Pinas pa kami, God bless. Yan, God bless sa inyo. Ron, ayan. Sabi niya, ayos, ganyan ang mindset, sulitin very sec. Every second kasama ang mahal sa buhay. Yan. Papang Team Ro- Robles, yan. Support lang sa gusto ni anak yun. Salamat po. Ron, yun pa rin. Maluluna, Jocelyn, Pamilya G, yan. Pamilya G, shoutout sa inyo. Ay, may vlog sila, panoorin nyo, Pamilya G. Uh, Maribel Lapols, Nike Niner, Nike Niner, oh, <laughs> galing ah. Uh, yun, uh, Susan Jimenez, Ernie, Ernie Sapalasan, uh, Nikki, Nikki, ang daming comment ni Nikki, Janice Cuenca, Chris Estabilion, shoutout sa'yo Chris, Jerm, Herman Junior, R. Aguila, Dami two thousand three, Camille Chong, Vivian Magkaling, shoutout sa'yo Ate Vivian, Jamie Kindara, J. Jane, Roy Ryan Evangelista, Rita Mejia, maraming salamat Ate Rita, Marilyn Gonzalez, K nine, Chicha, Hani Lomboy, yun dami. Beng Lang, yun, maraming salamat Beng Lang, Hani, yun, Kaloy Kami, yun, Angelic, Joey Legendary, Alpa, Lori Suarez, Eli Ramos, Robert Binluan, uh, Explore With Me, Erang at Sea, yan. Tanya Bakiran, Isay, Life in Canada, yun, may vlog din sila, yan, sa taga Vancouver sila. Ah, pag naligaw kami ng Vancouver, baka ma-meet namin sila. Ayan, tsaka yung With the Life with the Coronel. Sana may time na mag-meet tayo. <laughs> Ayan, Buhay Saskan, Kati Suni, uh, Colleen Mandurian, ayan, Mas, Mars the Explorer. Ang dami nag-comment dito sa vlog na to. Yung ano, yung tungkol sa kay Lian, marami nakarelate, kaya maraming maraming salamat sa inyo. Evelyn, Evelyn A. Jing Serena, Paenguin, yan, Life, Life with the Coronels, Jen, Gemma Resuelo, uh, Lilian Ortega, Macy, Sleeping Cat, Cyber Lace, Rina, Rina Sebastian, Jojo Ruta, Kuya Cesar, ayan, shoutout sa'yo Kuya Cesar, Jayla twenty, Rainman, She, Sheena May Cuaves, Rodel, Rodel Crepalda, ayan, Arlene Fernandez, Ernest Sampalan, Ate Cres, Fidel, Fidela Almoite, Esther, yun, Susan Moreno, Eli Ramos, John Cross, yun. Sabi niya, or Edgar Mortiz of Regina. <laughs> Ah, ano ba ba? Abigail Villaruel ng Saskatoon, Eli, Elisa Garcia at Grand Mamita ng Regina. Kaya yun, maraming maraming salamat sa mga comment nyo. Ayun, oh, daming comment dito. Maraming maraming salamat sa inyo. At yun. At sa susunod, hingi uli ako ng advice sa inyo. Salamat at ayun, magpe-prepare na kami para pumunta dun sa birthday na pupuntahan namin. At salamat sa laging panonood. Sa mga nagko-comment uli, yun, ah, peace na lang sa inyo. <laughs> Salamat at God bless sa inyo lahat. Bye!